Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko, ha? Dahil wala tayong ulam sa bahay ngayon, makikikain muna tayo, abe ko, ha? At ayan nga pala yung kulay pula na damit na abe nyo, abe ko, ha? Kinuha ko na nga rin yung ating sapatos na mapanikwa, abe ko, yung halagang one fifty lang naman yan, abe ko, ha? Kung pupunta ka sa Tianggi, tatlo isang libo na yan, abe ko, ha? Ayan nga pala yung pormahan natin ngayon, abe ko, ha? Parang hindi nakapares yung bag sa ating damit, abe ko, ha? Siyempre yung gagamitin natin ngayon, sigareta, beko. Dahil maulan, hindi tayo pwedeng gumamit ng motor, baka mabasa tayo sa uran, beko. Kaya ang ginawa ko, binuklat ko muna yung gate natin, beko. Dahil hindi tayo makakalabas kung hindi natin bubuksan yung gate, beko. Eh kaso pagtingin ko sa langit, malulam na naman, beko. Siyempre hindi tayo pwedeng umalis hanggat hindi natin nahahalikan si Abenyo, beko. Eh kaso masama yung pakiramdam niya, kaya meron siyang bandage sa kanuan, beko. Tsaka na rin pala ako nagdala ng damit dahil ipapa-J N T natin, na beko. At ito nga rin pala yung mga bagong labas natin na Flex Mepa, beko. Dahil oras na nga nagugutom na tayo, beko. Ayan, pag-alis natin, biglang umura na malakas, beko. Nabibinyagan na naman yung bagong bili natin sapatos nito, beko. At dahil malapit lang yung pinuntahan natin, mabilis tayo nakarating dito sa may Kutoda, beko. Na nga, ang dami na nga ang tao dito sa may reception nila, beko. Nahiya pa tayong bumaba dahil baka mabalasa tayo, beko. At pagkababa nga natin sa sasakyan, abe ko, sigawan lahat sila ang abe nyo, abe ko. Kaya ang ginawa ko, ayan, sumandok na ako kahit nahiyaman akong magbidyo, abe ko. Kaso wala na tayong magagawa dahil galing pala sila sa Japan, abe ko. Kaya ang ginawa ko, binuksan ko na kagad yung video ko, tsaka na ako kumain, abe ko. Kaso nakita ko yung batang to dahil idol niya daw ako, abe ko. Ayan nga rin pala yung mama niya, si Kumare, abe ko. Yung nga rin pala yung inahin ako, yung hawak niya, abe ko. Tapos tinapagan na rin ako ng San Miguel, abe ko. Sino ba naman ang tatanggi sa San Miguel, abe ko? Grasya yan, baka pumunta sa atin, disgrasya, abe ko. Ayan nga rin pala si Kumare natin, abe ko, tuwang-tuwa siya, abe ko. Tapos si pare natin, abe ko, nakapag-sharon na rin siya, abe ko. Tapos nakapollow din daw sa akin, Darboard Divine, abe ko. Kaya hello, pare. <laughs> Tapos nakita ko nga rin pala yung anak ni Mang Kanor, ayan nga pala siya, beko. Dahil ginabi na nga kami ni paring Eugene, ayan na nga, nasobra kami sa kwento, abe ko, inabo na yung pagimkim niya, abe ko, mukhang makapal, abe ko. Kaya yung sa akin, sinend ko na lang sa Gcash dahil wala akong cash, abe ko. Dahil tumawag sa akin si abe nyo, nagpabili siya ng Pocari Sweat, abe ko, yun nga pala yung guard, abe ko rin pala daw siya, abe ko. Anong pagdating natin sa bayan, na nga pala yung sumalubong sa atin, si abe nyo, abe ko, tignan nyo naman siya kalambing, abe ko. At dahil nabasa sigareta sa ulan, abe ko, kaya hindi natin pwedeng hindi linisin yan, abe ko. Dahil mapapagalitan tayo kay Daddy O, abe ko.
Dahil kapag nabasa yung sasakyan sa ulan, dahil maasid yung ulan, abe ko, baka magbalad-balaran yung salamin niya, abe ko. Kaya ang ginawa ko, lilinis ko na tsaka pinanguskus at tsaka pinatuyo ko na nga yung mga salamin niya, abe ko. Hindi bali yung sa baba na lang yung mabasa, abe ko. At nung natapos ko na nga palang nalinis sigareta, abe ko, inilang ko yung mga order natin short na abe nyo, abe ko. Kaya sa mga gusto mag-order nga dyan, abe ko, ito yung mga sizes nila, abe ko. At ito nga rin pala yung mga kulay na available, abe ko. Siyempre, gusto ko lang shout out yung lahat ng pinuntahan ko, abe ko. Galing lahat sila sa Japan. Maraming salamat sa suporta sa akin, abe ko. Kaya mag-order na kayo ng damit, abe ko. Thank you, bye!